Wow naman! Saan ka punta, te? Bago pa sapatos nito, parang modern ka pa. Add to cart, ah. Thank you, ah! Bye-bye daw siya, Tito Randy niya, oh. Guys, ID natin. Love. Philippine Airlines. Tinitext niya na yung mga kamag-anak niya, be right back, ganon.
Uwi ka na.
Gaan ng damit ni Kuya Dong, ah. Parang brief lang ang dala mo, ah.
Pakita mo yung pakyut. Ay! Pakyut! Pakyut!
Let's go! Wala tayo mag-boarding.
Gibi ah. Ah? Yeah, paano yung ngiti mo? Paano? Ay! Paano yung heart heart? Ay! Paano yung peace?
Hi guys, konti na lang. Nasa Boracay na tayo. Pasakay na kami ng boat, mga ka-twinkle. Napakaganda ng araw today. Sana hanggang tomorrow and sa isang araw ganito. Excited ka mag-swimming? Swimming ka? Yes po. Yes po. Yes po, mama. Yes po, mama. Come here na, come here na.
Go!
Go. See you later, guys. Ate Irene! Hey! Wow! Malapit nang mag-sunset, guys! Hi, guys! Silvio, say hi, guys! Hi, guys! Hello! Gusto ko yung fish, ate. Ito po.
Pinakamalaki po.
Yung tatlo. Tapos baked scallop.
So guys, welcome back. Nandito kami ngayon sa Ambassador in Paradise dahil gustong-gusto ko talaga dito yung kanilang alfresco, lalo kapag dinner time dahil may mga fresh na seafoods, pwede kang mamili, may lobster nga eh, kaya lang naka-order na ako ng mga prawns, sayang naman. Pero next time. So mapakita ko sa inyo kung ano yung mga food na gustong-gusto kong pinapaluto dito para if ever na nasa Boracay kayo, pwede nyong itry itong kainan dito sa Ambassador in Paradise. The best. Alfresco restaurant. Yung sinasabi niyo, syempre, yan siya. Oh, yes, baby! <laughs>
Stunts performed either by professionals or under the supervision of professionals. Accordingly, the producers must insist that no one attempt to recreate or reenact any stunt or activity performed on the show.
Yung mga kasama ko guys, mga Twinkle. Dito kami ngayon sa Discovery.
Hirap na.
Mga senior, hawak-hawak kayo dyan. Hi, te.
Sabi ko kay Ate Erin, guys, dahan-dahan siya sa paglalagay ng sunblock kasi kahapon sunblock na nilagay niya, 8 klase. <laughs> Sabi ko, baka man nai-irritate ka masyado, titignan mo, sabi ko. Tapos nagbabad ka sa araw, mangingitim yan, tignan mo. Sabi niya, anong gamot dito? Sabi ko, edi pahinga. <laughs> Pahinga sa araw. Sunblock na naman siya, tignan mo, sige. <laughs> Ibang klase na naman yung sunblock niya ngayon. Kahapon, cream, ngayon spray na naman. Oh.
Say it's gonna be okay. 'Cause this winter is so long, feels like it's haunting me. Say there's gonna be a change. 'Cause I feel like I'm just holding on to yesterday. But if I wait till the summer, summer, oh. If I wait till the summer, summer, oh. But if I wait till the summer, summer, oh.
I know we will be better.
Nag-ano kami guys, nag-check ako ng mga restaurant dito. Eh, since ngayong araw, parang gusto ko ng mga Spanish na pagkain. So, nag-check lang ako. Eh, mukhang okay naman. So, wala namang masama kung itatry natin yung isang restaurant din dito sa Boracay. Ang pangalan niya ay Dos Mestizos. So, hindi pa rin ako nakakakain doon. Para naman ma-try naman natin yung iba't ibang food dito sa Boracay. Para hindi lang Filipino food. Kasi syempre, nasa ibang lugar din naman tayo. So, papunta na kami doon. Pero dadaan muna kami ng D-Mall, guys. Bibili ng two-piece si Ate Erin at Ate Lorna. Sana all. We're here, guys. Papasok na kami dito sa Dos Mestizos. Parang maganda yung lugar. I love it. Sana masarap yung food. Feeling ko naman masarap yung food. Let's go, everybody! Silvio, are you hungry?
Eat.
Eat na, eat. Ay, eat na daw. Eat na.
Paano eat mo?
Paano eat mo? Eee! Hello, everybody! Hi! Welcome to my vlog! Welcome to my vlog! <laughs> So, dahil medyo late na kami nag-lunch, so kami lang yung tao dito ngayon. At in fairness naman, kasi ito talaga yung parang ambience na gusto kong kainan today. So, hindi lang nga siya beachfront, pero okay naman. Malay mo naman masarap ang pagkain. At ayan, parang gusto ko kasing makatikim talaga ngayon ng mga paella. Paella arte. <laughs> Yung mga paella. Yun daw kasi yung tamang pagbigkas sa paella. Paella. So parang silent L talaga siya. Paella. Anyway, so waiting na kami lahat dito mga ka-twinkle. At excited ako sa mga food. So, i-share ko sa inyo later kung kamusta yung pagkain dito. Para magkaroon din kayo ng idea sa iba't ibang mga restaurants at food dito sa Boracay. See you later, guys! Isang ang cochinillo, Silvio. Order kami. Ay, andyan na daw yung order. Ang bilis naman. Tapos na yung order? So, ito na mga ka-twinkle. I'll be honest, masarap ang pagkain. Busog na busog ako. Well, medyo pricey lang siya, pero worth it na worth it naman. Lalo kung kasama nyo ang family nyo.
So, nag-order kami kanina ng mga tapas nila. So, sa mga tapas pa lang talaga, sobrang nasarapan na ako. Nag-order kami ng calamares dahil favorite ni Nona Rev. Then, ang gusto ko naman sa appetizers nila, yung kanilang clams in white wine. Kasi mahilig ako sa clams, mahilig ako sa mga halaan. At yung halaan nila dito, malalaki at matataba, pero hindi siya nakakaumay. So sa mga main course naman, umorder ako ng beef tenderloin, ng roasted chicken in garlic olive oil, masarap din yon. Siyempre, ang kanilang cochinillo, hindi mawawala. So ang kanilang paella negra at paella valenciana, ang isa sa mga best sellers nila na paella dito. Masarap talaga. So ilan kami ngayon, bali, parang nasa 12 kami, 12 packs. So yung dalawang medium size na paella, hindi pa namin naubos. So sumobra pa sa amin, kaya tinake out ko. At isa pa sa pinaka nagustuhan ko dito, yung lengua. Napakasarap ng lengua mga katwinkle. Sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi guys. Bihira ako mag-food review ng mga ganito ha, pero sabihin ko yung totoo sa inyo para naman pag bumisita ulit kayo sa Boracay, iba't ibang mga food din yung mga matry ninyo. Kasi syempre nakakasawa naman kung iisang restaurant lang yung laging kakainan natin, di ba? So yun lang mga katwinkle. Share ko lang sa inyo yan. See you soon! Nag-aalala nga ako guys kasi si Nonrev kagabi nilalagnat. So sobrang giniginaw siya. Sana wala nang lagnat. Bebe, good morning. Sa pakiramdam mo? Hindi na? Lalamig siya kagabi. Hindi na nga nakapag-dinner. Buti wala nang lagnat. Ay, so ito ang aking bulilit. Where's my bulilit na mahal? Ay! Good morning! Say hi, Sofia. Good morning! Ay, si Ate Erin. <laughs> Mama? Sofia? Oh, pogi naman ng bata. Let's go swimming! Let's go swimming! Say hi ka muna kay Papa. Si Papa may lagnat kagabi. Check mo si Papa later, ha? Say mo, Papa, let's eat. Papa, let's eat. Busy siya, oh. Kuya Dong, oh. Bakit malungkot ang beshi ko? <laughs> Kuya Dong, mag-isa doon kasi yung dalawa nag-ano, ano yung tawag doon?
Ha?
Naglibot-libot doon sa parang kayak na dinadrive. <laughs> Si Vince tsaka ayun yung parang ganun, oh.
Kasi gusto niya din sumakay.
Ba't malungkot ang beshi ko dyan, Kuya Dong? Hi guys! Nandito na kami sa Chacha's Beach Cafe!
Say it's gonna be okay, 'Cause this winter is so long, feels like it's haunting me. Say there's gonna be a change, 'cause I feel like I'm just holding on to yesterday. But if I wait,
Ayan, good morning, be. Ayan si Mario, oh. Binigyan niya kami ng maraming bread. Dahil mukhang gutom na gutom na daw si Ate Irene, <laughs> mga ka-twinkle. Thank you, be.
Thank you po. Thank you.
Salamat, salamat. Busy yung bata dun, oh. Busy, oh. Silvio! Silvio!
Ayaw pa istorbo.
Busy, eh, oh. Silvio! Mga turista mong friends, oh. Ayun, oh. Eh! <laughs> Hi! Mga turista!
Di ko ma...
say it's gonna be okay, 'cause this winter is so long, feels like it's
Bili-bili, ah. Tulog ang bulilit mo. Hi, babe.
Hi.
Say there's gonna be Thank you for patiently waiting.
Pagaling ka, babe.
Like I'm just holding on to yesterday. But if I wait till the summer, summer, oh, if I wait till the summer, summer.